Grabe na gyud ang impluwensya sa social media nga ako na gyud gidayo ang usa sa mga sikat, trending, ginadayo sa mga local ug sikat nga influencer para matilawan ang pinakalami nga kandingan sa Angeles, Pampanga. Unsa ra gud nang layo nga biyahe sa init nga sabaw ug lami nga putahe. Pagsulod pa lang nimo, makita na nimo ang usa ka dako nga balete tree nga gahatog og bukid vibes ug sa Kapampangan pa tangdawa. Pagpadulong pa lang nako sa counter, humot na kaayo ang mga naglaing-laing putahe sa sud-an ug makita na nimo ang linya ug ang mga tawo nga gahulat silang tagsa-tagsa ka order. Sama sa kaliritang kanding, adobong bibi, sinigang nga kanding, fried itik ug kilawin nga kanding. Headed by Chef Pons Garcia, usa ka ila nga chef sa gawas ug sulod sa nasod.
Ah, sinigang na lang po, isa.
Kahit sinigang po, marami pa kami ito, sir. Baka po magmamadali kayo.
Ah, sige lang, okay lang.
Isang sinigang.
Ah, sige.
Ganito yung isang rice mo, ubos mo?
Hindi, half lang.
Rice.
Ah.
Ug kung gusto kang matilawan tanang putahe, kinahanglan gyud kang magsayo kay abri na sila from 8 a.m. to 4 p.m.
Magkano?
20 to.
20, sige.
Anong flavor? Melon, buko salad, buko pandan.
Buko pandan lang po. Ano pong tawag dito? Yellow? Ano pong tawag? Mais kunyelo? Ano pong tawag nito?
Jelly fruit salad.
Ah, jelly fruit salad. Thank you.
Kay medyo dugay lagi ang serving niya, init pa ang panahon, pabugnaw sa lamang ta para di mag-init atong ulo ug hinulat, maong di siya ideal sa mga solo traveler. Ug after 48 years, na serve na gyud, so daghan ang ilang serving sa ilang rice. Nya finally matilawan na nato ang ilang best seller nga sinigang nga kanding nga mahurot sila 60 kilos per day. So gutom na jud kay ko aning mga orasaha ug excited na jud kay kong tilawan ang ilang best seller. Nya kung presyo ang hisgutan, medyo ubay-ubay na gyud ilang serving compare sa uban. Mao na ni akong first bite. Lami gyud ay kay humok ang karne, limpyo ang lasa sa sabaw, way baho ug lansa, creamy ug matilawan pa nimo ang kaaslom after suyop nimo sa sabaw.